Yun, oh. Iyan pa, oh, di ba? <laughs> Andito sa harapan ko, di ko mapili-pilian, ah. <laughs>
Ay, Angel, ang ganda, di ba?
Ayun, panalo. Ay, ganda niyan. Lodi. Oh. Grabe na to.
Kara, puno.
Oh.
Yan mga ganito. Yung pang may
Eh, nako, busy-busy na naman, no? Busy-busy naman sa kapulot, oh.
<laughs> Ay, si Ka-Angel, oh.
<laughs> Ayun. Ang balita. Ayun, no? Sila ate, nako.
Oo.
Boy na mano.
Kararating ko nga lang eh.
Ha? Boy na mano.
Kararating ko lang. May naman, oh.
Dami ng mapam mapambata, no?
Ay, jogging pants, sige, te. Oo nga, kaya nga kumuha ko pabata kasi may mga humingi eh.
Eh, siyempre.
Grabe.
Ang ganda nito, oh.
Ha?
Oh.
Baka mga lodi, lagay ko lang sa plastic.
Lagay mo na sa plastic agad.
Oo, mga mga saglit.
Eh, naka-plastic na agad. Ang Lodi Marvin.
Kararat <laughs> kararating ko lang eh.
Ay, ang dami pa bibigay sa ate, oh. Ayan.
Yan, thank you. Sige, bigay niyo sa akin lahat.
Oh, mamaya, wala na yan. Ubos yan.
Oo. Yan.
Hmm. Ayan mo, pinasok na ni Lodi Marvin, oh.
<laughs> Siyempre, ito.
Oh, ganda niyan, oh.
Jacket, oh. Ha?
Hmm, ganda.
Grabe, karapasok lang. Pupunta sana ako ng C R. Magsi-C R pa sana ako eh.
Oh, kala, eh, inabangan pa kita eh. Akala ko nasa loob ka eh.
Eh,
Paglingon ko eh, namulot ka na pala.
eh magsi-C R nga sana ako eh. Mayroon dito.
Oh, oh, game.
Sayang.
Oh, pasok, pasok.
Okay.
Pasok sa basket.
Pasok sa basket.
Yeah.
Ayos to.
<laughs> Ang gaganda, oh. Oh.
Halos wala nga tang tapon ko ah.
Ganda ng mga pambata.
Ha?
Ang ganda.
Ah, saan ka pa oh?
Oh. Oh.
Oh?
Oh, may sapatos pa.
Asan? Oh, may, may sapatos pa mga idol oh.
Oh. Oh.
Oh.
Oh, di ba? Panalo.
Ganda oh, star. Ganda.
Pambabae, maganda yan. Ayun, maganda yung Lodi, oh.
Thank you. Saan?
Ayan.
Saan?
Ayan, oh, yung jogging pa.
Ito to.
Ayan, ayan.
Pangbata talaga itong punteriya natin ngayon.
Sige.
Eh.
Yan pa. Grabe, pinagbibigay na. Grabe, oh.
Ba't pampurma oh.
Ayan. Oh.
Black. Ano to, Lodi? Premium black. Pang...
Pero hindi naman black.
Hindi naman siya black.
<laughs>
Ito, t-shirt oh. Gaganda oh.
O, tingnan mo sila ate, oh, busy-busy, oh.
<laughs> Grabe.
Oh. Tingnan mo sila ate. Oh.
Oh, video mo sila, ayun.
Ayan nga, grabe, oh. Oh. Diba?
Shirt.
Ang daming tapon, oh. Buhay na mano yun nandito, oh. Mm.
Diba?
Grabe.
Ito, bahala sila kung gusto nila o hindi.
Oh. Basta pala sila pumili.
Oo. Oo. Kung
Ay, tingnan mo sila kabayan, oh.
uh, ayun na.
Puno, oh. Ang dami ng bitbit sila kabayan, oh. Oh.
Short.
Yan, sama mo na.
Eh, basta walang sira.
Oh. Yan.
Ayos yan. Ito, oh.
Dito, doon, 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 doon. Doon.
Yeah, ilagay nyo dito, open, no?
Doon, doon, doon. Dito. Oh, dito.
Oh.
So, wala na namili, oh.
So, sige, salamat.
Oh, di ba? Punuin natin yung basket mo.
Kuha ko.
Ay, yung plastic mo, punuin natin. Oh.
Punuin natin yan.
Ganda, ganda.
Ito pa.
Ay, hindi, walang mahilig sa atin ng ganyan.
Oh. Ito pa, oh. Gaganda, oh. Oh,
Ayos to. Ayusin mo pagpili, Lodi, ha?
oh, oh, gaganda niyan.
Ayan, thank you.
Eh, ito. Ang ganda ng Lodi, ang, ang ganda ng palda, oh.
Ah, ano to?
Oh. <laughs>
Ay, si Lodi, oh.
Hala. Oh, ganda ng ano, sweatshirt.
Libre lang yan. Saan ka pa? Ba?
Puno yung plastic mo yan. Ito, medyo maliit naman sobra. Huwag yung gaano. Oh, ganda ng ano, sweatshirt, oh. Oh. I am too cool. Yan. Punuin na namin to. <laughs> Oh, di ba? Uy, red tag pa, oh.
Ito, oh. Ang ganda, oh.
Okay pa ba to?
Oh, sige na, Marv.
Ayun, oh.
Sige na.
Ba, ayos yan, ah.
Ay, ganda! Panalo. Uy, ganda nito.
Oo nga. Pwede yan dito. Hindi pwede yan sa atin sa Pilipinas. Tara.
Oh.
Dito, Lodi.
Parang kasya sa akin to. <laughs> Meron pa akong nakita dito, ah.
Ito muna ako.
Ha?
C R muna ako.
Ihi ka muna.
Saan, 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 dito ka lang muna.
Oh, dito lang. Iiwan mo yan. Mapupuno yan.
Oo, masyadong puno yan, ha.
<laughs> Huwag masyadong punuin. Oh, ganda, oh. Oh. Oh, di ba? Huwag na masyadong punuin. Punuin natin to. Para sulit ang punta. Yun, oh. Iyan pa, oh, di ba? <laughs> Andito sa harapan ko, di ko mapili-pilian, ah. <laughs> Ano to?
Alam mo na, maganda yung bigay sa akin, ate.
Oh. Ano to? Ano to?
Tingin-tingin sila eh. Binigay nila sa akin.
Sobrang liit naman to iba. Mga H and M pa, oh. Yun. Oh. Grabe. Ano ba tong puti na to? Huwag na yan. Ito pa, ito, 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 ito. Oh, L C Waikiki. Ang ganda ng jogging pants. Yan, pupuno na, oh. Grabe. Uy, ganda nito, oh.
Ay, ang ganda dapat ba?
Ano to? Primark. Oh.
Angel, ang ganda, di ba?
Ayun, panalo. Ay, ganda niyan. Oo. <laughs> Oh, di ba? Ah, panalo, panalo si ate, oh. Ito, ito, ito. Ganda to. Oh. Ganda ng mga damit, oh. Ito pa.
Diba? Si ate nakarami na. O, nagsialisan na sila. Kami na lang nandito. <laughs> Dami pa oh. Oh. Silip tayo dito, dito, dito banda. Pwede na. Nakadami na oh. Marami pa mamaya dyan. Dito. Pagbalik ni Lodi Marvin, puno na yan. Eh, ganda pala nito oh. Oh, sweatshirt. Oh. Isang ano na tayo nito. Oh, ito pa, ito pa, ano to? T-shirt. Tingnan natin kung maganda to para sa atin. Oh. Oh, eight sleep and lip. Anong size nito? Pwede sa atin. Grabe. Sulit, sulit, sulit. Ayan oh. Ito puno na mga katropa oh. Oh. Saan si Lodi Marvin? Para kay Lodi Marvin yan. Ito pa, ano pa ba to? Uy. Medyo luma na. Wag na to, medyo luma. Ay, ito. Oh, di ba? Grabe, dami pa natira mga katropa oh. Oh, ano pa ba to? Ay, masyadong luma. Uy, ito, ang ganda.
Plastic ang butang dyan yan.
<laughs> Punong-puno na yung plastic nyo.
Ay, may plastic ko siya.
Dito pa lang yan.
Ito.
Ay, ganda nito.
Ito lang i-ano.
Ano yan?
Oh. Maano pala kami, bag na po.
Oh, di ba? Ano to? Ito pa. Parang maganda to. Brand eight naman to ah.
Ay, duwa ko tingog.
Max.
Ay, damo.
Oh, di ba? Sulit. <laughs> Ay, dami plastic si ate oh. Lodi! Oh. Grabe na to.
Kara, puno.
Oh, karami na agad. Oh, di ba? Sulit.
Grabe sulit ah.
Sulit agad yung pulot. Dito na naman kami sa suki namin. Ayan oh.
Pasa ko noon.
Lalaki naman. Ito lang tapon nila ngayon. Uy, ano to?
Ah, bedsheet.
Oh. <laughs> Ah, medyas ah. Eh, ang ganda ng medyas oh. Ah, ah, ah medyas oh, nakaba ano pa oh. Buo pa. Oh, may medyas na tayo.
Bedsheet, Lodi, oh.
Ha?
Bedsheet.
Oo, oh, bedsheet yan. Lalaki naman ng damit.
Ayan, ayun, may mga punda rin pala, Lodi, oh.
Ay, sus, kunin na natin.
Tapos to, mga idol, oh, ano siya? Ah, bedsheet po. Ganda, oh, kunin ko to, bedsheet. Lagay ko muna to sa gilid. Ah, maganda dito ko ilagay yung punda.
<coughs> Ah.
O, diyan ko muna ilagay yung punda sa loob.
Lode. Ano, anong, anong tatak?
Pick, I pick yol.
Eh.
<laughs> I pick yol.
<laughs> Ay, lupit ng, ay, ito, mga lalapad naman ng punda.
Oo nga. Lodi, baka may makuha kang punda dyan natin mo sa
Oo.
bedsheet din, oh. Maliit man.
Kahit maliit, pwede na yan.
Ha? Mga punda, pangbalot ko sa babasagin.
Kurtina pa, oh. Oh, ano to, ano to?
Naubos na yung punda ko nung nakaraan.
May ginto yata dito laman.
Oo.
Ha? Kala ko may laman ginto eh.
Nagparapol ako nung nakaraan ko. Naubos yung punda ko eh.
Ha?
Nung nagparapol ako nung nakaraan, naubos yung punda ko. Ayun, sa mga gusto po sumali sa ating parapol ha, pa-like and share lang po sa ating video na-upload mga idol.
Oh. Maganda oh.
Comment lang po kayo para makuha ko po yung pangalan niyo.
Siyempre, sa mga gustong manalo dyan, like and share lang po.
Isama po natin sa Tokyo Mailbox. Lahat na po na nakukuha
Ang mga damit oh. American Eagle.
nilalagay po natin.
Ang laki lang oh. Lodi oh. American Eagle.
Ha? Ay, may parang ano yun.
American. Logo yan.
Ha?
Logo.
Ito to, Lodi, oh. Paki ano nga, parang kurtina to. Ano ba yan?
Kortina nga.
Ha?
Kortina.
Hindi. Kurtina or?
Ah, sa sopa.
Ah, bedsheet. Oh.
Bedsheet. Bedsheet.
Ah, sopa nga pala daw.
Grabe oh.
Ang daming pinamigay sa akin eh.
Oh, ito. Kortina, Lodi oh.
Pila man.
Lodi, IKEA oh. Kortina.
Ha?
Kortina.
Dali lang, ito, ito, ito. Ayan. Kumot, akin na. Okay. Hanap lang talaga tayo dito.
Kunin ko na.
Huwag lang yung masyadong malalaki, Lodi, na punda.
Ha?
Huwag lang masyadong malalaki na punda.
Bakit? Ayaw mo na malalaki?
Oh, yoko.
Ano mga IKEA po. IKEA pa mga punda dito.
Ano ba to? Mga bestida naman to ah.
<laughs> Ha?
Eh, laki ng kortina to, Lodi oh.
Ang laki. Bigat niyan.
Bigat.
Oo. Bigat niyan maglaba. Uy, pang bahay, oh.
Oh, di ba? Oh, may bag pa oh.
Laki.
Leader naman yung ano na yan.
Ito, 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 ito. Oh, ito, to. Ayan, oh.
Oh.
Ito, kurtina.
<laughs>
Hmm, dalawa na.
Uy. Kala ko sombrero eh.
<laughs> Grabe, no?
Ay. Uy, Sarah pa oh. Lodi.
Hmm.
Oh, Sarah.
Si Sarah.
Oh.
Sarah Balabagan.
Sarah Balabagan. Ano ba? Sarah binabalig, balibag, balibagban.
Kaupo na tayo nito. Ang ganda sana kung dito si Kabibi, eh. Masaya.
<laughs> Ito, Lodi, ano ba ito? Pundaw. Masyadong luma.
Ha? Oo nga. Pero okay to, laba lang katapat niyan.
Ay, ay Kia din to.
Laba lang katapat niyan, Lodi.
Laba nga lang. Siyempre. Kunin ko nga to. Ang dami ko ng bit-bit, Lodi ah.
Ha?
Ang dami ko ng hawak.
Ayos to ah. <laughs> No. Galing ah.
Uy, ganda niyan. Pwede mo siya ano din oh, may deceiver pa oh. Piluin tapos tupiin tapos yan ipasok sa loob.
Ha? Ah, ito?
Oh, ayun oh.
Oo nga, eh, paano kaya ito?
Tupiin mo yan, yan.
Tutupiin.
Oo.
Igaganon na na, igaganon.
Hmm.
Ganyan niya.
Oh, ganyan.
Ganun lang, oo nga, ano.
Oh, di ba? Ipasok mo.
Ha?
Ipasok mo.
Oo. Parang ano to?
Ito pa.
Towel, pang towel sa ano? Dagat?
Oo. Pang ano, sapin.
Papin?
Ayan. Ayan mga katropa oh. <laughs> Dito, dito, dito tayo.
Ha?
Para liwanag.
Okay, outro ka muna.
Ay mga katropa oh. Ah, hatid muna namin to sa sasakyan kay Lodi Marvin oh. Tira mo naman. Oh.
<laughs>
Solid. Ito naman, oh, bitbit natin, solid oh. Hatid muna natin tapos babalik tayo para sa babasagin.
Pupunta naman kami doon sa ano, sa babasagin po.
Oo.
Kailangan mailagay mo na to sa sasakyan para mamaya dami na naman bitbit, pati mga babasagin, mahirap na, pabalik-balik.
Kasi mamaya dami namin ng bitbit. Da, dami. May. Kaya nga.
Eh hindi pa nagsimula yung pulot ng babasagin po.
Kaya hatid muna namin to para solid.
Oo.
So yan mga katropa, ayan, maraming salamat sa support at sa walang sawang pag-support nyo sa amin. Like and share lang po para makasali sa amin parapol. Ayan. At yung mga katropa, hanggang dito na lang. Kita-kits ulit tayo on my next vlog.
Bye-bye.
Bye-bye!
Peace out.